Hindi ako makahinga. Itatanong mo sa akin kung anong nangyari? Eto, eh yan ang nangyari.
Ano ba to? Hindi, wala lang to.
Nakita ko kayo. Sinundan kita. Sa hotel. Kita-kita ko na kayo. Huling-huli na kayo. Naghahalikan kayong dalawa, wala lang.
Anting, walang ibig sabihin yun. Wala lang yun.
Ano gusto mo, matuwa ako? Mas masakit yun, di ba? Na hanggang handa mo itapon lahat ng to, lahat ng meron tayo para sa isang taong wala lang? Bakit? Nagkulang ba ako?
Hindi.
Eh ano? Ano? Sabihin mo sa akin, ano?
Hindi ko alam. Anting, dumating lang siya.
Wow, dumating lang siya. Kung kailan kakasal tayo, ganda ng timing. Congrats! Mahal mo ba siya?
Anting, hindi. Anting, ikaw ang gusto kong pakasalan. Ikaw ang gusto kong makasama.
Hindi yun ang tanong ko. Ang tanong ko, mahal mo ba siya?
Hindi ko alam. Anting. Anting, sa'yo yan.
Ayoko na! Ayoko na! Para namang hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko. Tumaya ako sa'yo. Pero binaliwala mo lang lahat yun.
Anting.
Umalis ka na. Umalis ka na!